Magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Babasa ulit tayo ng ating mga mensahe. Tama, ma'am. Mas magaling maalaga si kabit kaysa sa asawa. So yung ating sender mga kasawi ay isang lalaki na ang sabi niya ay mas magaling, mas maalaga daw ang kabit kumpara sa mga legal wife. So bakit nga ba ito sinasabi ng mga kalalakihan na mas masarap lagi ang kabit, na mas magaling si kabit mag-alaga kumpara sa kanilang mga legal wife? Magbigay tayo ng opinion tungkol dito mga kasawi. Siyempre lahat gagawin ng kabit para lang mapasaya, mapasarap, mapasatisfied ang isang lalaki at higit sa lahat na inaalagaan sila. Lahat ng gusto ng isang lalaki ay binibigay ng kanyang kabit kasi nga para balik-balikan siya nito. Siyempre, kinukuha niya kasi yung atensyon mo. Kinukuha niya lahat para maangkin ka niya. Para lang masabi mo, ma-realize mo na talagang masarap si kabit, talagang maalaga si kabit kumpara sa legal wife mo, 'di ba? Kaya ang ginagawa nila ay ginagawa yung best nila para lang makuha yung atensyon mo at mamahalin mo sila ng todo para someday ay iiwanan mo na ang iyong legal wife na mas pipiliin mo yung iyong kabit, 'di ba? Kinukuha niya sa inyo lahat mga kasawi para naman mapanalo niya ang labang ito. Lagi niya tatandaan, 'di ba? Kasi ang legal wife ay nagtatalak ito, pero si kabit hindi ito kayo tinatalakan. Nilalambing kayo ng inyong kabit, pero si legal wife ay hindi kayo nilalambing. Kapag humingi kayo kay legal wife ng pakikipagjugjog, hindi niya ito binibigay. Pero si kabit, kapag humingi kayo ay talagang ura-urada, pinagbibigyan kayo. Pagdating naman sa performance, talaga ang kabit, lahat binibigay ang performance. Kung kailangan niya magwadto, magwawadto ito. Kung kailangan niya mag, alam niyo na yun, baliktaran, babaliktarin niya ito. Si legal wife, hindi niya kayang gawin ito kasi nga pagod na siya sa mga bagay-bagay, pag-aalaga ng mga anak niyo. Kaya kumbaga, kung kinukonfirm nyo ang legal wife versus sa kabit, ay mas pinipili ninyo ang performance ng inyong kabit kumpara sa inyong mga legal wife kasi nga doon kayo nag-i-enjoy, nasasatisfied kayo kasi feeling nyo, pakiramdam nyo ay mas the best si kabit sa inyo kumpara si legal wife. Kasi nga hindi nyo ba alam? Dahil para maangkin niya kayong tuluyan. Para maiwan nyo ang inyong mga legal wife. Kumbaga nilalason niya yung mga utak ninyo. Kinukuha niya lahat yan. Para lang masabi nyo na talagang the best si kabit kumpara sa inyong mga legal wife. Di ba mga kasawi? Kaya di ba kung mapapansin nyo, aba si kabit, todo komunikasyon, todo video call, video chat, ayan. Halos lahat minuminuto kinukumusta kayo, di ba?
Kung mapapansin nyo, lahat ng pag-aalaga, pag-aaruga ay talagang binibigay niya sa inyo. Pero si legal wife ay hindi niya magagawa. Di ba kung mapapansin nyo, madalang lang sa inyo makipag-communicate, hindi na kayo kinakamusta, hihingi lang pera para sa mga anak niya, ganun na lang. Minsan nga nakakalimutan pa na magsalita ng mga legal wife na I love you kasi dahil sa sobrang kabisihan nila. Kaya ang ending ay lalo kayong nahuhulog yung loob ninyo sa inyong mga kabit. Kaya sa mga kalalakihan at kababaihan na nakakaranas ng ganito, lagi niyong tatandaan. Lalo-lalo na sa mga legal wife. Tandaan niyo, yung trono niyo ay huwag mong paaagawin sa inyong kalaban. Kailangan panindigan niyo ang pagiging asawa ninyo sa inyong mga asawa. Kailangan tugunan niyo ang makagustuhan nila para hindi sila makuha ng karibal ninyo. Lagi mong tatandaan, kung kaya ng kabit na magwadto, dapat gawin mo yon. Kung kayang sumubo ng inyong mga kabit, dapat gawin din ng legal wife yan. Para hindi kayo magsisi sa huli kung mawawala na ng pag-asa, mawawala ng pagmamahal sa inyo ang inyong mga asawa. Kailangan habang maaga pa lang ay huwag nyo nang pakawalan ang mga asawa ninyo. Kailangan makipaglaban kayo, ipakita mo na ikaw ang tunay, na ikaw ang tunay na nagmamay-ari sa asawa mo. At higit sa lahat, ikaw yung may papel, may lisensya ka, na ikaw ang nagmamay-ari sa asawa mo at hindi kailangan agawin ng iba. So yun lang po yun mga kasawi yung ating advice. Kailangan yung tatandaan sa mga legal wife, huwag kayong magpakabisi. Kailangan bigyan nyo ng oras, obligasyon ang inyong mga asawa para naman ito ay hindi na maghanap pa ng iba. Lagi niyong tatandaan yan. Kasi yung mga kalalakihan, kapag nakukulangan sila ng atensyon, nakukulangan sila sa inyo, naghahanap yan ng iba kasi nga hindi nyo na ibibigay. Dapat huwag ganon. Ang gawin ninyo, mga legal wife, kailangan mahalin nyo ang inyong mga asawa. Minsan, kung busy man kayo, pero maglaan kayo ng oras para makabanding nyo ang isa't isa. So po mga kasawi, yung aking advice, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.